Organic.
Siguro kasi po yung amin kasi natural eh.
Yes.
Parang nang, nangyari po siya accidentally.
Oo nga.
And talagang sobrang genuine, nakikita po ng mga tao yung intentions namin.
It's an organic.
Sobrang natural.
Na love na love mo talaga siya.
Yes. It's, it's organic.
Kami naman po magre-react. Nako, matagal na yan, Mister Destiny, Mister Throwback ka talaga. Normal lang yung tawag sa'yo na Paasa Channel. Normal lang na tawag sa'yo Kulto Channel dahil puro throwback lang naman ang pinapakita mo. Dahil puro throwback lang naman ang mga video na pinapaasa mo. Wala ka ng bago dahil wala na nga bang latest o talagang wala ka na makuwang impormasyon na magbibigay sa inyo ng kilig moments o kilig AlDub. Remind ko lang po sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap po talagang ipaliwanag. May mga bagay-bagay po na kailangan ko itong ipakita, kailangan ko po itong ibalik. Kasi kapag kami mga AlDub nagbigay ng throwback, marami pong galit na galit. Marami nagsasabi matagal na yan. Pero bakit nga po ba yung cut din? Nagpost po sila sa Hello Love Goodbye. Biruin nyo, napakatagal na rin po yun. Pero wala man lang pong nag-comment na matagal na yan video na yan ha. Dapat hindi na pinopost yan. Dapat hindi na yan nire-re-upload dahil matagal na yan. Walang bumabatikos. Wala po kayong <clears throat> mababasang comment na kumbaga hindi pumapabor sa video. Halos lahat ng video na inilala, inilalabas po, eh umaayon po yung mga netizen. Pansin niyo po ba? Yan ang sinasabi ko mga ka-AlDub, na kapag sila okay lang, kapag tayo hindi. Di po ba? Kasi ang kumakampi lang naman po talaga sa kay Mister Destiny, ito yung twenty fifteen hanggang twenty nineteen. Kasi inabutan pa po nila itong video na to eh. Inabutan pa po nila yung mga kilig moments ng mga panahon ng AlDub, na kung saan kami po yung wagi, kami po yung pinag-uusapan isang linggo na nagte-trending. Kaya nga po ba nila yan? Wala lang pong, wala nakagawa niyan. AlDub lang po talaga nakagawa niya. Yan ang masakit na katotohanan na hindi po nila matanggap. Na kapag ka AlDub nga po pinag-usapan, talagang matagal po kami mag-trending at mag-viral. Ibig kong sabihin matagal, kumbaga buwan po ang usapin kapag ka AlDub. Kaya nga po marami talaga nagulat, marami talaga nabigla, marami talaga mga nagsabi, bakit po nawala ang AlDub, Mister Destiny? Bakit nga po ba nawala at tuluyang pinabagsak ng mismong pamilya nila, ang Eat Bulaga at ang G M A Network. Di po ba? Kasi nga po sa relasyon nila Menggay at ni Alden. Si Alden single lang po talaga yung kontrata niya. Si Menggay nakapokus sa Eat Bulaga. Pero dito sa mga interview, kaya ko nga po pinapanood sa inyo itong interview ni na Alden Richards, ni na Maine Mendoza, para lang po malaman ninyo yung istorya. Para lang po malaman nyo ang buong kwento. Sa ngayon, hindi po ako namimilit. Sa ngayon, hindi ko po ito pinupush para makakuha ng atensyon ng mga ilang mga viewers. Remind ko lang po sa inyo, wala po akong makukuha mga viewers simula twenty twenty-two o twenty twenty-one hanggang twenty twenty-four. Lahat po ng mga magko-comment sa akin, hindi po talaga maganda. Masasakit at maanghang ang ibabato po nila sa akin. Totoo yan mga kaaldab. Pero bago nga po pala natin ituloy itong napakagandang update natin, kung bago ka lang sa channel na to, ako kampante lang po ako. Sa ngayon, kumbaga, tignan nyo na lang kung sino yung sa palagay ninyo, sa tingin po ninyo. Kalat nga po talaga ang mga video, mga photos nila Kathryn at Alden Richards. Mga throwback video po off-cam ng Hello Love Goodbye. Kaya nga sabi ko sa inyo, bakit yon naglalabasan? Walang bumabatikos. Wala man lang nagsasabi na matagal na yan video na yan ah, di po ba? Pero pag kay Mister Destiny, napakarami. Pangiinis, pang-aasar, di po ba? Kaya sabi ko nga po sa inyo, walang update ngayon si Maine. Bakit? Walang update din si Alden Richards. Walang ganap sa kani-kanilang social media. Maliban lang po sa mga endorsement. Yan ang sinasabi ko mga kaaldab na kampante lang po kami. Yun lang naman po yung kagandahan doon. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.